Ito na nga po pala ang update kay Jana, yung puppy na sinurrender sa dog pound ng dati niyang owner. Kaninang hapon nga po eh, kasama namin si Ma'am Jem, hinatid namin siya sa bago niyang fur parent. Sobrang laking pasasalamat namin at sobrang tuwa namin dahil hindi rin namin inaakala na uulanin kami ng mga taong mag-P P M na magiging interesado at mag-i-inquire kay Jana. Pasensya na po kayo kung hindi po kayo lahat ay ma-replyan namin. Sadyang sa dami lang din po talaga. Syempre inuna po namin kung sino po ang unang nag-inquire at naging interested kay Jana. Wala po kaming pinipili, basta pumasa po sa screening at talagang maramdaman namin na loving fur parent, wala po kaming magiging problema doon. Sadyang si Ma'am Jaysel kasi, isa siya sa nauna na nag-inquire sa amin kay Jana. At syempre, siguro sa bilis niya na lang din talaga mag-response kapag may tinatanong kami na mga details at mga compliance. Talagang naramdaman namin at nakita namin na interested din talaga siya kay Jana. Kumbaga, kung sa pamilya nga, 'di ba, bugso lang din naman ang damdamin yan. At syempre, sa dinami-dami at mahabang <laughs> screening time, pumasa si Ma'am Jaysel at agad-agad na nag-decide kami at sinabi na rin namin kay Ma'am Jem, ang pansamantala nagfo-foster kay Jana, na pwede na nga siyang ihatid doon sa fur parent niya. At isa pang good news dahil si Ma'am Jaysel ay malapit lang dito sa location namin. Isang napakalaking bagay na rin. Syempre, hindi na kami magpa-fundraise kung sakaling malayo nga. At pwede pa namin madalaw si Jana anytime. At isa na lang din talaga sa mga bonus na nangyari dahil syempre nakita namin kung saan titira si Jana at thank God dahil maayos, maluwag ang bagong tirahan ni Jana. Kung mapapansin nyo sa video, talagang malaya siyang makakapaglaro at meron din siyang isang makakasamang dog dyan, yung dog na talaga nila Ma'am Jaysel. Isa din siya sa mga rescued dog nila. Kaya masayang masaya kami dahil hindi na siya malulungkot dahil may makakasama na siya bukod sa may pamilya na siya, may makakalaro pa siya. At nagulat nga kami dahil bukod sa mga ibinigay ni Ma'am Jem para kay Jana na dog food, gatas, vitamins, napavet niya na din yan si Jana. Eh, si Ma'am Jaysel pala, handa rin. Pagkarating namin, may mga gamit na rin pala si Jana doon sa kanila. Halatang, alam niyo yung love at yung pagiging interested niya kay Jana, eh, kaakibat din ng pagiging responsable niyang fur parent. Alam ko, lahat naman na nag-i-inquire kay Jana, kaya kayo naging interested dahil gusto niyo ibigay yung buhay na deserve ni Jana, bukod sa kakayahan ninyo na ibigay lahat para sa kanya. Pero huwag po kayo mag-alala, sa dami ba naman po na stray sa mundo. Baka po sa mga next post namin, may mapusuan pa po kayo. Huwag po kayo magsasawa na mag-view or mag-check po ng mga for adoption namin. Malay nyo, meron na kayong makita doon. At malay nyo, mauna na din kayo. Yan nga yung mga panahon na nandoon kami sa location ni Ma'am Jana. Nilalambing ko pa nga siya niyan dahil napakakulit. Nasa three months old pa lang po kasi siya, kaya nandun siya sa Stage na playful siya, matakaw. Isa na naman to sa satisfying moments namin dahil may isang aso na naman tayo na iligtas at nabigyan ng panibagong buhay.